Kung usapang compartment, kung gaano kalaki at kaganda ng scooter, aba, dito na po tayo sa Avenis Suzuki one two five. Sa itsura pa lang, akala mo jet ski, akala mo speedboat. Oh, napakaganda, no? So kung usapang compartment, pag binubuksan natin to, napakalaki. Parang hawak mo na ang isang kusina. Hmm. May helmet na. Nandiyan na yung kapote mo. Pwede ka pang maglagay ng kahit mga gaya ng mga document. And then kung sa tipid man lang ng gasolina, dito ka na sa Avenis Scooter one two five. Gawa ng Suzuki. Matibay. Kung angas ng forma lang, naku, ito na talaga. Re-recommenda ko sa inyo, lalo na kung mga first timer kayong mga nagmamotor. Magaan ang dalhin, mapurma pa, at hindi ka pa mahirapan. Dahil napakabanayad. Kung sa smooth yung pag-uusapan, sa shock, napakagaan. Hindi siya maantal. Kung sa upuan, akala mo nasa sopa ka lang, no? Napakalapad. At kung sa footboard yung pag-uusapan natin, kahit magsaing ka dito, hindi ka mahirapan, maluwag. Pwede kang mamamalengke, ilagay mo dyan sa footboard yung mga binibili, binibili mo, ayos na ayos na. Hindi kagaya ng ibang mga scooter dyan, mapurma kuno, pero pagdating sa karga, nahihirapan, walang patungan. So all in one, kung baga, ang Avenis one two five Suzuki. Kaya kung may balak kayong bumili ng scooter, i-recommenda ko na sa inyo yung Avenis. Maliban sa maganda na, ayos yung forma, mura pa. O ano pang hinintay nyo? Mag-Avenis one two five Suzuki. May tatlong kulay po yan. Ito orange, may white, at saka may black. So ano pang hinintay nyo? Order na.